Elize, siya si Dr. Malyari. She is a neurologist.
Nice meeting you po.
Same here, Iha. Have a seat first.
Doktora, yan na po ba yung resulta ng mga test ko? Ano pong sabi?
Alam mo, mas mabuti kasi kung kasama natin ang mga magulang mo sa meeting na to. They also have to see the results para makapag-desisyon sila agad.
Bakit ho? Ano po ba yung nakita niyo sa mga resulta? May sakit ho ba ako?
May tumor ka
Tumor ho?
sa brain. Particularly yung cerebrum. May nakita kaming growth doon. Yung cerebrum, yun yung parte ng brain na nagkocontrol sa pag-iisip natin, sa memory natin, kaya ka nagiging malilimutin. And kaya ka rin madalas magkaroon ng headaches. Ngayon, pag pinabayaan natin to, hindi natin operahan or hindi natin tanggalin, pwede tong lumala. And eventually, kakainin niya yung buong memory mo.
Eh, sigurado ho ba kayo? Baka naman nagkakamali kayo. Masyado pa po akong bata para magkaroon ng tumor.
Iha, wala ito sa edad. Lahat kahit bata pwede magkatumor. Napakaswerte mo at nakita agad natin ito. Yung iba nagiging cancerous na. Bago pa nila nalaman, huli na.
We want to help you, Iha. Kaya nga mas mabuti kung nandito yung mga magulang mo eh, para ma-actionan natin agad ang tumor mo.
Eh, sige po. Sasabihin ko po sa mami at daddy ko.